Mala-SexBomb sa pagiging palaban sa showdown ng grupo ng mga beki sa Talisay, Cebu. Pero ang kanilang kasiyahan nauwi sa barangayan. Nasa frontlining balita si John Aroa ng News 5 Visayas.
Kaya mo ba to? Eh eto, kaya mo ba to? Literal na level up ang exhibition na umabot sa bubong. Ang showdown na yan ng mga lasing na beki nangyari sa isang plaza sa Talisay, Cebu. Wala namang masamang mag-ala sex bomb, pero ang problema, nadamay ang mga food stall. Umabot sa halos kalahating milyong piso ang mga nasirang yero, signage, mesa at upuan, pati ang mga kable ng kuryente naputol.
Na walang nakuryentehan, walang namatay. Walang natusok.
At dahil nag-viral ang video, nakilala ang isa sa mga sangkot at ipinatawag sa barangay. Kwento ng hipag ng isa sa mga beki.
Nagsisisi talaga siya. Actually, natatakot siyang makulong. Sinabi ko sa kanya na ang ating pag-iinom dapat natin ilagay sa tamang lugar.
Wala nang planong magdemanda ang may-ari ng plaza, pero ang nalagot ay ang security agency.
Kaya nga may security guard tayo para secure eh. Ewan ko lang kung baka pinainom din nila yung security guard eh. Dapat kung mga lasing na, di pigilan mo.
Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5, Visayas!
Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.